Hi ma'am, excuse me.
Ikaw na lang ang baby girl ko, pangakong di masasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubuo dito sa buhay ko, at tanging pupuno sa mga kulang ko. Pwede ka bang baby girl? Ikaw lang baby girl.
Ah, ang photographer po ako. Bali, uh, na-notice ka namin ma'am na ang ganda mo ma'am, tsaka si ma'am.
My love.
Oo. Bali, gumagawa kami ngayon ng content kayon. So, na-notice ka namin na ang ganda mo ngayon ma'am.
Wow.
Ikaw lang baby girl.
<laughs> Ma'am, ano ginagawa nila dito ma'am?
Um, bumili kami ng unit, saka kasi birthday ng dad ko.
Ah, birth- okay. So, birthday ng dad mo?
Yes. Tapos diretso kami ng Tagaytay later.
Oo, ma'am. Ah, okay lang ma-picturean ka namin?
Sure, sure. Sige.
May karanasan na sila pag uh, mag-model?
Then, meron naman.
Ah, meron na. Ah, saan ka nag-model, ma'am?
Yes, meron. Ngayon kasi more on commercial ako ngayon.
Ah, commercial. Saan po?
Commercial ako. Pond's, I, Jollibee Chowking, gano'n.
Ah, sa Pans ka?
Unilab, yeah.
Ah, sa Jollibee. So, pwede ba namin makita yung ah, mga posing mo ngayon? Ah, onting shots lang dito.
Sure.
At ah, si ano, ano pangalan nila?
My love po.
Myla?
My love.
Ah, okay. Ang ganda rin niya, ma'am, no?
My love.
Okay. Taga saan sila, ma'am?
North Caloocan.
Ah, okay. Ang layo, ma'am, dito na pinuntahan niyo, ah.
Sa Valenzuela. Oo, malayo.
Okay. So, ready ko na for the photoshoot.
Sige.
Okay.
<laughs>
Thank you. Sige, ma'am. Go. Ayan, ayan. Ganda. Ayan, one, two, three. One, two, three. Ayan. Ito po.
Wow!
Nice. Pang ano talaga siya, no? Commercial talaga ng Pants. Ayan, post ka pa. Ma'am, okay lang ganun. Pa, ayan, ayan, ayan. Parang nag-ayos ka ng buhok po. Ayan, one, two, three. Oh, ang ganda. Lumilitaw ang beauty. Yan, ang ganda. Post ka pa, ma'am. <laughs> Ah, sige, ma'am, pwede.
Sige po dito, para may araw.
Paano kunyari nasisilaw? Ayan. Ayan, no? Tapos dito, ma'am, okay lang. Ano, sasandalan mo lang. Parang sasandalan mo lang dito. Ikaw na ba?
Ma'am, thank you sa pagkapa-unlock ng uh, photoshoot at uh, ang ganda ni ma'am ngayon, no?
<laughs> Thank you, thank you.
Oo. Talagang uh, lumalabas yung pagiging model niya sa ano sa sa photoshoot.
<laughs>
At uh, anong mga pinagkakaabalahan nila sa buhay ngayon? Nag-aaral ka?
Um, kaka-graduate ko lang, tapos courtside reporter ako ng Junior M P B L.
Mm.
Tapos naging courtside din ako sa U A A P, Filoil, tapos may upcoming league kami, V-League. Volleyball naman yon. Tapos commercials, ayan.
Okay, no?
<laughs>
Pretty ma'am, eh, no? Yan, uh, meron kang ano, social media account like Facebook page,
Ah, may, i- wala akong Facebook page. TikTok, R Love De Jesus.
TikTok?
Tapos sa Instagram, R Love De Jesus lang din po.
Okay, uh, paki-follow guys ang kanyang uh, social media account at uh, napakaganda ni ma'am.
<laughs>
At uh, thank you sa pagkapa-unlock ng photoshoot, ma'am.
Thank you din po. Thank you.
At uh, napakabait ni ma'am guys. At uh, di, di kami napahiya sa kanya.
<laughs>
Ang ganda niya mag-post. Ayan, uh, ma'am, may tanong lang ako na mahalaga.
Thank you po. Thank you.
Si ma'am ba ay single?
Ay, hindi ako single. Taken.
Guys, take na.
Taken. <laughs>
So hanggang tingin lang tayo.
I-idol na lang natin si ma'am. So, thank you, ma'am.
Thank you din po. Thank you, thank you po.
Thank you. At uh, kay ma'am.
<laughs>
Kay Mai. Ayan. Hi. Thank you.